Yan, lumalakas na ang alon, tapos sumisikat na ang araw. Ano, marami na din nakuha. Marami nang nakuha na shell. Ayan, tatlo na lang kaming nandito. Yung iba umahon dun, nagutom. Sorry ko. Lakas manulak ng ano? Offensive, offensive, offensive! Offensive foul! Nanunulak! <laughs> Ayan na. Kuhanin natin yung nakuha ni Ben. Pero dandan lang tayo kasi bigla-bigla lumalalim. Ayan na. Dumadami na yung tao dito. Sumisikat na yung araw. Kanina, ay, Rico. Putik. Lumalakas ang alon, no? Ano, mahampas pa yung alon sa kabila. Dami rin doon sa dulo. Meron din dito. Mainit na. Makaahon muna. Ito, ikaw na maghawak. Ahon muna kami. Mainit na. Medyo masakit na. Masakit sa balat pa. Walang aahon hanggat walang nahuhuling shell. Oh, si Sai dyan, kasama na dun. Iba na kasama. Ayun, may dalawang bata dyan, nakaputi, tsaka nakablong bata. Tatlo sila. Ito mo, Seb. Eh dyan, ahon muna. May hinahabol sila.
<clears throat> Pasyansoy, oh. Masarap sana kung malalim to, no? Tapos tatalon na, no? Ang baba kasi <laughs> balikan na pagduma. Eh, dyan! Huwag kang pupunta doon, ah! Dito ka lang. Eh, dyan! Dito ka lang, ah! Layo na narating mo, ah. Diyan ka nga lang. Shout out. Huwag ka lang masyadong, oh. Ayan. Pulutan na. Eh, dyan. Diyan ka lang, huwag kang magkalo sa ilalim. Ha? Ah. <clears throat> Aray ko. Gutom. Yan na po sila. Nandito na sa baba. Huwag ka laglag dito. Ay, di patay. Whew.